Mga kaagimat, i-share ko lang to sa inyong kahoy, mga kaagimat, na naging bato. Nung unang panahon, mga kaagimat, base sa science, ang ito ay talagang kahoy talaga, mga kaagimat. Sa tagal ng panahon ay naging bato siya. Base sa science, million years ago. Pero base sa mga antingeros, maraming mga story tungkol dito na mga milagro na mga kahoy naging bato. May iba yung haligi nila naging bato, yung iba yung mga lakaran, yung tulay na kahoy naging bato. Mga milagro sa kanila. Ang kahoy naging bato, mga kaagimat, ang English terminologies nito ay petrified wood. Petrified wood, mga kaagimat. Ito ay kahoy na kahoy yung forma, pero i-try natin sa glass. So, iba yung tinig niya. Compare natin, kuha tayo ng ibang mga kahoy, mga kaagimat. Ito ay punong kahoy, mga kaagimat. Ito yung sounds niya. So, wala, mga kagimat, walang tinig ito, kahoy. Kahoy siya naging bato. Kaya mga kagimat, ang dala nito, mga kagimat, ay kabal at kunat. Marami tong dalang mga depensa. Yung mga ibang lugar eh, healing properties. Meron tong gamit nila ito sa panggamutan. Pero sa Pilipinas eh, depensa to, mga kagimat, sa kabal at kunat. Ito pala, mga kagimat, ay bigay sa kaibigan natin at hindi ko to ibinibenta. Sinishare ko lang sa inyo, at least meron kayong idea kung ano to, kung totoo pa lang merong mutya ang kahoy naging bato. Pinapakita ko lang sa inyo, mga kagimat. Maraming mga antingero nagsasabi na hindi pwede pakita-kita, mawala daw yung bisa, hindi sila pwede na ibenta or ano pang mga chichi-buritsi nila. Ang sinasabi nila na yan ay totoo, mga kagimat, hindi pwede makita, mawala yung bisa. Sa kanila totoo yon kasi mahina yung ritual nila, mawala talaga yung bisa, yung gabay ayaw na daw aalis. So mawala ng bisa, wala na kapangyarihan ng mutya or gamit nila. Sa atin, mga kagimat, ay mas malakas pa tayo sa kanila. Kaya kahit ipinapakita natin sa video, marami nakita, may makahawak o ano pa man, ay aandar pa rin talaga to. Aandar at aandar siya kasi malakas yung ritual natin. Meron tayong mga dasal, meron tayong mga sistema na mas higit sa iba. Yung ibang mga antingero, since mahina sila, bawal nilang ipakita, bawal na pahawakan, bawal nila ibenta. Mawala talaga yung bisa. So, ingat din kayo sa mga ganyan na uri. So, sa atin, pwede ko to pakita. Personal na gamit, hindi ko to binibenta, mga kagimat, kasi gusto ko siya. Collection purposes, mga kagimat, gawin ko tong kwintas. Matagal na din to sa akin, mga kagimat, pero hindi ko masyadong sinusuot kasi marami tayong gamit. Marami din tayong mga ganitong uri na kahoy naging bato na vlog ko na siya dati. So mga kagimat, sa mundo ng hiwaga at kababalaghan, ako ang iyong kagimat na si Pharaon. Marami pong salamat sa inyong panunood.